Nakikita nyo, para siyang ano, no? Titanium. Yo, what's up mga kugi? Welcome back sa channel. So ngayon, bumalik na naman tayo sa sapa kung saan tayo nanguha ng ginto. So ngayong araw, balikan natin yung malaking biyak ng bato sa gitna ng tubig at doon muna tayo magtatrabaho. Mag-ipon muna tayo ng ginto bago tayo babalik doon sa adventure natin. Kasi wala pa yung kasiguruhan kasi hahanapin pa natin yung prospect kung saan tayo makakuha. So ngayon pala, pinaparking ko yung motor ko dito sa likod lang ng kubo, sa tabi lang din ng ilog kung saan tayo nangunguha ng ginto. So ayun. At gagawin natin ngayong araw is magbiling-biling muna tayo sa sapa kasi mas mabuti na yung may maipon tayo para naman pag marami nang maipon natin, maibenta natin at marami yung mabenta natin. So ayun, mga kugi, nandito ngayon ako sa tabi ng ilog. So manguha na naman tayo sa araw na to. So yun, gagawin natin. So yan yung area natin. Yan pagkukuha na natin ng ginto. So grabe na, no. Watas na yung mga bedrock. So yan. So sa tabi ng ilog, eh, meron din ito. Yung ano, tawag dito, harang para hindi mag-landslide at hindi maubos yung mga graba. Ayan, bababa na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung biyak na bato. Yan.
Ayan, may isa na tayo. Ayan, oh. Yan, ginto yan, oh. So ito, mga kugi. Yan. Ayan, mga kugi. 25 puntos na yan. Ayan, oh. So ito, mga kugi. Nakikita nyo, para siyang ano, no, titanium. Yan, oh. Pero ito siya, mga kugi, ito ay pyrites. White silver pyrites. Ayan, oh, malaki siya. Ewan ko kung may value ba to. Pero tingnan nyo naman. Napakaganda niya at napakakinis. Kitang-kita naman sa kanyang itsura na parang ano, valuable talaga. Pero pyrites to, mga kugi. Ito ay pyrites yan.
Tingnan nyo. So, kung sino nakakaalam niya na baka may value to, ibebenta ko to sa inyo. Yan. Laki, di ba? Yan. Yan mga kogi, oh. Bunutin na yan. Ang hirap talaga manguha ng ginto. So ayun, nakakuha tayo ng kunti. Hindi na bale. Ganun lang talaga yung gagawin natin. Focus lang, tiis. Para pag may makuha na or may makita na tayong area na marami, abay, okay na yon. So yun lang mga kogi. Thanks for watching my video and see you to my next vlog.